Sinimula na ng Senado ang debate tungkol sa panukalang higit anim na trilyong pisong national budget para sa susunod na taon.
Mister President.
Sa bersyong inaprobahan ng Senate Committee on Finance, kapuna-puna na seven hundred thirty-three million pesos lang ang pondong nakalaan para sa Office of the Vice President o O V P. Ibig sabihin, sinundan ng Senate Committee ang inaprobahan ng Kamara na pagkaltas ng higit one point three billion pesos sa O V P budget. Paliwanag ni Committee Chairperson Senator Grace Poe, ilang beses nang hingi ang komite sa O V P ng mga dokumento para maresolba ang ilang isyu tungkol sa budget nito, pero wala pa itong sinusumite.
Principles of the proposed budget measure with members of the
Una nang sinabi ng mga kongresista na redundant ang ilang proyekto ng O V P sa D S W D at D O H. Sa kanyang sponsorship speech Martes ng gabi, sinabi ni Poe na sinala nilang mabuti ang mga proyektong popondohan.
That uh, traditionally the budget is really a priority measure. Um, but uh, we gave way because of we only consider the projects that are already shovel-ready. Ito ang mga proyektong may maayos na na plano, costing, at iba pang dokumento na nagpapatunay na sulit ang paggagamitan ng ating buwis.
Tinanggal rin ng komite ang special provision tungkol sa kontrobersyal na ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP na layong tulungan ang mga minimum wage earner. Ayon sa mga senador, insertion lang ito ng Kamara. Pasado alas dos ng hapon ngayong Miyerkules, opisyal nang binuksan ng Senado ang plenary debates. Unang sumalang si Poe kasama ang economic managers para depensahan ang kabuuan ng twenty twenty-five budget.
Today we begin the day of the budget debate and accept questions, Mister President.
Unang tanong ni Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, ibabalik ba ng Finance Department ang narimit na sixty billion pesos na PhilHealth Fund matapos ang inisyong temporary restraining order ng Korte Suprema kaugnay ng paglipat ng natitirang thirty billion pesos na sinasabing sobrang pondo ng PhilHealth.
Ang T R O po ng Hudikatura ay para ah, hindi na po gamitin ito at uh, na, na itigil po itong pag, ang pag-remit ng pera. Pero hindi po binabanggit na ito ay kailangan ibalik.
At the very least, minake of record ko na malakas ang panawagan na ibalik pati yung ah, kinuha ng ah, pondo.
Base sa inisyal na schedule ng Senado, tuwing hapon ang budget debates hanggang November nineteen. Saka ito aaprubahan on second and third reading at itutuloy sa pagpupulong ng Bicameral Conference Committee para pag-isahin ang bersyon ng Senado at Kamara. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.